Kim Chiu, umaapaw ang kilig, sa tuwing tinutukso siya kay Paulo Avelino.
Chikatezz today.
Hindi naman daw kasi tutuksuhin si Kimmy ng mga kaibigan niya, at kasamahan sa trabaho, kung wala talagang sila ni Paulo, kaya talagang may alam ang mga ito. At madalas ang kanyang Showtime family ang madalas mang-asar kay Kim, gusto man niyang ibahin ang topic, hindi magtagumpay ang aktres, lalo na nga at persigido ang mga ito sa pang-aasar sa kanya. Yung ngiti, yung saya, yung sigla, nag-umapaw daw hirit ni Ogie Alcasid kay Kimmy.
Inspired ka ba?
Di ba? Siyempre! Yung ngiti, yung saya, yung sigla.
Al- alam mo, si Cleons yung ano, nahi- nahihiwagaan.
Nag-uumapaw? Nag-uumapaw?
Nahihiwagaan.
Matang nagmamahal ang banat naman ni Vice Ganda, sabay patugtog ng kanta ni Paulo.
Oh. Kanino kanta yan?
Kay Paulo!
Napaka-arte naman yun. Taray Matang nagmamahal.
Uy, ang tagal. Eh, may ibang kislap at ningning.
Yeah.
Taong nagpapasaya sa aking kaibigan, ito naman ang hirit ni Maymay Entrata.
After po sa taong nagpapasaya po sa aking miga. Let's all welcome po, Sir Paulo Avelino!
Sino ba yung tumatakbo sa umaga, at nagkakape pagkatapos, pagbubuking naman ni Vhong Navarro.
Busog na busog sa pagmamahal.
Sino pa ba yung ganun, yung tumatakbo sa umaga?
Tanungin na natin si Sir Nonoy Zuniga ng kanyang masasabing
Hindi pa marami pang oras eh. Tapos magka-
Hindi na naman siya pinaligtas ng tanungin ni Vice kung sino daw ang nagpapasaya sa kanya lately.
Ikaw, sino bang nagpapangiti sa'yo lately?
Oo. Meron ka bang gustong bigyan ng mensahe?
Hi.
Maging ang kanyang bestie na si Darren Espanto, inasar din siya, nang tanungin niya si Darren kung sino ang miss nito, ngunit agad lang din itong binato ni Darren, at sinabing para sa'yo naman yon bestie.
Ang tanong, sino muna yung miss?
At nang pagtulungan siyang tuksuhin ni Meme Vice, Jhong Hilario, at Vhong Navarro, kitang-kita na tila pinagpawisan ang Chinita Princess.
Dati, ang nakakasama ni Kim, Ampaw. Oh. Ngayon, Kim Pao.
Ano na yung mic? Ginawa mo isa lang.
Iba din.
Nainitan na ako.
<laughs> Sana may episode naman din. Nagsimula ang kanilang relasyon sa taping. Yung mga ganun.
Ay! Sino yan?
Ay, grabe.
Pwede.
Nagsimula ang kanilang relasyon sa taping. Yung mga ganyan.
Uy, grabe.
Yes, yung mga...
Nang pagkaisahan muli si Kimmy ng kanyang Showtime fam, naisip ni Meme Vice na i-challenge ang kanyang mga co-host na mag-last text reveal. Pumayag naman agad sina Jhong at Vhong, subalit si Kim ay agad namang tumanggi, kaya inasar ito ni Meme Vice.
O text reveal, oh.
Ah.
Cellphone, cellphone.
Asa yung last text reveal, oh.
Oy, Wala! Naya!
Maging si Vhong Navarro ay hindi nagpahuli sa pambubuking kay Kimmy, nang basahin nito ang kanyang spiel na, parang kayo, parang hindi, ay nilingon nito si Kim, na walang nagawa kundi tumawa na lang.
Parang kayo pero parang hindi.
Mali yung direction, dapat sa kabila.
Ah, sorry. Parang kayo pero...
Kita naman ang kilig kay Kim nang tuksuhin siya ni Vhong na kunwari pinakilala sa kanya ang isang contestant sa It's Showtime na kapangalan ni Paulo.
Ah, uh, pala, Paulo, si Kim.
Ay, grabe!
Maging si Ogie Alcasid, hindi rin nagpahuli sa panunokso, nang tanungin nito si Kim kung gusto ba daw kantahin ng actress ang kanta ni Inigo na, Basta't Alam Kong Tayo, napaoy na lang ang aktres, at ngumiti na may kilig.
Kim, gusto mo kantahin?
Ang alin?
Yung kanta niya!
Ang title ng kanta ni
Basta't alam kong tayo, di ba?
Malamang daw dahil nga sa halos araw-araw na panunokso nila kay Kimmy, malamang ay magiging malapit na ang pag-amin ng dalawa.